Hello, hello mga katigangers. Breakfast. <laughs> Ang walang kamatayan. Oatmeal na may mayonnaise. Walang kasama ngayon. Walang kapartner. Hindi ako kumuha. <laughs> Andiyan yung mga kapartner sana eh. At saka yung sa may cooler eh. Sanang kapartner eh. Kaya lang, at saka yung ano, yung saging sanang kapartner doon sa ibabaw. Yon. Ayan. Kaya lang, ay, alam nyo naman, takot ako sa saging. Kaya ngayon, ito lang, walang ano, walang kasama. Pero kumakain ako ng saging. Eh, paminsan-minsan. <laughs> Takot akong ano, tumaas ang ano, potassium. <laughs> Meron palang ganun. Kasi may katabi ako noon, sabi niya, ay yung tita ko, sabi niya, bawal sa kanyang ano, kamatis. Sabi ko, nagtataka ako kung bakit. Bakit kaya bawal ang kamatis? Yung pala, mataas ang potassium siguro yung auntie niya. Eh, kaya bawal. Kaya sa akin naman, noon, dalawang saging araw-araw, kinakain ko, morning and afternoon. Tapos kakain pa ako ng salad na ano, spinach na ang daming, basta ang daming mga potassium. Pagdating ko sa bahay, kamatis ang sausawan ko at saka bagoong. Ayan, araw-araw yon. Yung pala, mataas na yung potassium ko. Pero nung in-stop ko lahat, nung medyo binawasan ko, okay na. Okay na. Akala ko ang pag mataas ang potassium, may maintenance din ang alam ko noon. <laughs> Yung pala, wala. <laughs> May pinatek lang sa akin na ano, na parang powder na nilagyan ko ng tubig, isang beses lang yon. Akala ko noon, tableta na ano, titumarin, ite-take ko ng everyday, parang ganon. Yung pala, hindi. Eh, kasi nung tinake ko yon, sabi nung ano ko, nung doktor ko, after taking that, after 2 weeks, go to the lab. May order na ako doon, sabi niya. Napunta ako doon sa lab after 2 weeks. Pero nagbawas na ako ng ano, ng mga alam kong potassium. Nung pumunta na ako, normal na. Hanggang sa ngayon, ilang taon na, sa awa ng Diyos, normal na. Pero hindi ko aabusuhin. Kahit normal na, hindi ko aabusuhin. <laughs> Ganun pala yon. Natakot ako. Kaya ngayon, wag muna. Paminsan-minsan lang. Ay, paminsan-minsan, ano naman, naalala ko naman yung kantang paminsan-minsan. Sorry, kaibigan. <laughs> Sorry yung kaibigan ko. <laughs> Lagi ko naaalala. Pag naalala ko, naaalala ko yung ano, kaibigan ko. Kasi yung paminsan-minsan ay ano niya yun eh. Parang memorable sa kanya yon. Kaya ako rin, paminsan-minsan din naaalala ko yung kaibigan ko sa Maynila noon na barkada ko. Okay, okay, bye-bye. Yun lang, masyadong daldal. <laughs>